Maayong hapon sa inyo mga kasyat puno. Ako si Romil Luza, Registered Master Electrician. Naa na, naa sad ko'y i-share sa inyo mga kasyat puno. Uh, part ni siya sa electrical instrument. Kini siya is kabalo na man kung unsa ni si pangalan ni tanawa mga kasyat puno. Ah, okay, kini siya is a hand tachometer. Kini hand tachometer. What is tachometer? Tachometer is an instrument measuring the rotation speed of a shaft of or disc as in a motor or other machine. Ah, okay. Kini ang hand tachometer mga kasyat puno. Kasagara gini siya i-test kana imong R P M sa imong motor, iyang revolution per minute R P M. Mao na siya mga kasyat puno. Kabantay mo ani mga kasyat puno kini. Kini naa ni siya ipan pasad mga puno iyang mga bit bali bit mga bit niya ana. Butang nimo ni siya ana. Kini siya is para sa shafting ana, ibutang nimo ana para na sa shafting. Kini siya is para sa mga halimbawa yung mga pulley ngana, butang nimo na siya diha, mao na siya. Dayon mga kasyat puno, na siya'y bali gauge niya nara. Ah, nara dinhi iyang gauge. Ang iyang calibration daw bali in one calibration is one, count one siya, count one. Kini sa tunga kining gamay kini na mga kasyat mga kasyat puno kana mao na siya. Kini one now ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred. In uh, in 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 calibration daw is one, count one ta, one, two, three, four para maabot siya twenty diri. Kining gamay one, kining dako two.
three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, bali twenty. Kini mga kasyat puno, naa sa tay isiting ani ani times one hundred times one hundred times ten times one. Kung nakasiting ka sa kini mong araw nakaigo sa times ten, uh, times oh, times ten ba or times times one hundred, kung matan times one hundred naigo ka dinhi. Pag yang dagan ani may pag imong i-test na dayon sa iyahang R P M, kung asa ni siya mo nung example, kin dinhi siya niyunong sa sixty, sa sixty i-times ni one hundred nimo. Ana siya mga kasyat puno. Butang na to nimo, ibutang uh, ato na siyang dagan siya dinhi og twenty, twenty times one hundred. Mao na iyahang revolution per minute dinhi. Kung maingon siya twenty diri, naga times one hundred ka, mao na siya iyang result nga R P M kini sa hand tachometer. Kung nakasit ka og times ten, nakapalitan diri ni abot ka dinhi og sa pagsetting nimo sa times ten is niabot ka og eighty times ten ka. Ana ra siya mga kasyat puno. Pero dagko na nga mga R P M kana lang tan-aw nimo nga dako na iyang R P M ana, murag kining kuan na siya, high torque na siya nga motor. Kinahanglan mo setting ka og times ten para makuha nimo ang iyahang exactly R P M. Okay mga kasyat puno. Thank you for watching mga kasyat puno. Please follow and share. Romil Luza Shot Puno. Sa YouTube pod mga shot puno, Romil Luza akong ban mga shot puno, Romil Luza my chan akong channel. Thank you.